Good morning, mga kamimis. Ayan, nagpakita ko sandali kasi gusto ko i-explain. Ha! Explain. Binigyan ako ni Aga ng yung bunga ng malunggay. Igigisa lang daw yan. Yung sipsipin, mga kamimis. Try ko siya lutuin. Igisa ko lang naman siya. May konting ano, karne. Tingnan natin. Ayan o. Ito, mga kamimis, ang ano, para siyang mga matatanda na. Ganito pag bata. Dito lang mahirap. Ayan ang sakit ng kamay ko. Magbalat nito. Babalatan nyo lang ito, mga kamimis, ha. Di ko na pinakita pala. Kalimutan ko na. Pero alam nyo naman to. Hindi naman ako nag-search-search din. Pero alam ko mayroon mga nagluluto nito. Ayan ang bunga ng malunggay. Igisa ko lang daw to eh. Hindi ko na pala. Ang hirap pag walang ano. Timplahan lang ng parang adobo to na walang suka. Siyempre, lagyan natin ng tubig kung paano maluto to. Sarap nga, maraming halo to na gulay eh. Yung sa halo sa pinakbet, di ba?